Pasado na tayo sa NEDA. ten pesos lang, guys. May sukli ka pang eleven pesos.
Hi guys! Tara samahan niyo akong saksihan itong nakaka-inspire na pamilya na sa halagang five pesos lang makakakain at mabubusog ka na. Pero hindi lang to basta sobrang mura, eh napakasarap pa. Kaya nang dahil dito, eh napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Ito ang Rolly B na sobrang sikat na karinderya dito sa may Elcano Market. Sumikat nga sila dahil sa halagang limang piso at sampung piso eh makakakain ka na sa kanila. Nagsimula daw sila nito ng two thousand one, kaya naman in twenty-three years sobrang nagpapasalamat sila na hanggang ngayon ang dami pa rin tumatangkilik. Nakaka-inspire nga yung story nila dahil buong pamilya silang nagtutulong-tulong dito. Imagine ninyo guys, ang dahil sa karinderya nila dito sa Divisoria na pagtapos nila yung dalawang anak nila at kasalukuyan pang napag-aaral yung anak na bunso. Actually, mabibilib ka rin sa mga anak nila dahil kahit may sariling pamilya na at may magagandang trabaho, tumutulong pa rin sila sa magulang nila sa pagtitinda araw-araw. Napamahal na rin daw kasi sa kanila to at masaya din daw sila na nakakatulong sila sa ibang tao lalo na sa mga gipit. Paano ba namang hindi guys, sampung piso lang yung isang order ng pansit nila. Then limang piso naman kapag kalahati. Pero reminder guys ay hindi dahil mura eh hindi na quality to. Dahil sila hindi daw nila tinitipid yung sahog, di bale na daw na maliit lang yung kita. Ang importante daw masarapan yung mga customers. At hindi lang yun guys, good quality pa dahil hindi sila gumagamit ng M S G. Kaya naman no wonder sobrang sikat nila dito sa buong Divisoria. O diba talagang hindi tinipid ng ingredients, may hinahalo pa silang crispy garlic.
Ang bigat pala. Ang liit.
five p m nagsastart na sila magtinda sa labas. Then kada ulam naman seventy pesos ang isang order. At kapag kakalahati naman thirty-five pesos. Actually, depende daw sa ulam dahil minsan meron din silang nilulutong gulay. Kaya ngayon itatry natin tong nagte-trending na ten pesos pansit nila. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalan, itry na natin!
Guys, di ba sabi ng NEDA, twenty-one pesos daw ang budget per meal ng isang tao. Nakahanap na ako. At may sobra pa, tignan nyo naman. ten pesos lang para dito. Gaano karami? Eto rin, ten pesos lang. Pansit to na may mga sahog. Plus, pwede ka pang maglagay ng dinuguan. Tas dito naman, kaldereta. Actually, kahit anong merong sauce sa kanila dyan, pwede mong ihalo sa pansit. sampung piso pa rin, guys. Actually, itong in-order ko, pang dalawang tao na to eh. Or kung malakas kang kumain, pwede na. twenty pesos pa rin. May sukli ka pang piso, di ba? Pasok na. Pasado na tayo sa NEDA. Diba?
May mga laman pa guys, sampung piso lang to. Grabe, hindi ko alam kung may kinikita pa. Sobrang nakakatuwa. Maraming natutulungan na tao. Exage yung sarap niya para sa ten pesos. Wala kang masasabi. one hundred percent legit na masarap. At ten pesos lang guys. Hindi dahil mura siya, kaya masasacrifice yung quality. Masisigurado mo na yung ten pesos mo, napakasulit. Hindi mo panghihinayangan. At yung makakain mo pa, napakasarap. Lasa mo yung dugo niya. May konti siyang asim. Yan, may mga kasama pang laman. Di lang basta sauce. Mm. Wow! Wow! Nakakagulat to. Para sa ten pesos, ang creamy niya, ang sarap, buttery. Yung lasa niya parang restaurant quality. Swear. Kailangan niyo matry. ten pesos lang to guys, remember. Grabe. Milky, napaka-creamy. Saktong-sakto yung lasa niya. Yung alat, bagay na bagay sa pansit. At syempre, mas bagay din sa kanin. Panalo. Natupad na natin yung pangarap ng NEDA. May sukli pa. Kung sampung piso lang yung kakainin mo, sukli ka pang eleven pesos. Okay, pasok. So ako, kung papipiliin nyo ako, parehas sila masarap, pero grabe. Dito ako, sa sauce ng kaldereta. Kung kakain kayo dito, ano bang pipiliin nyo? Team Kaldereta ba kayo o Team Dinuguan? Comment down below.